So ayan guys, magandang gabi. So ngayon, ikakabit na natin itong bagong battery ni Rusi Flex 125 natin, itong Champion MCB na 5L. So ito ay MOTOLITE battery, kaya pangmatagalan na. So titingnan natin kung lalakas na yung kanyang karga. Ayan, MOTOLITE yan.
Nice.
Kita natin dito. Maintenance free. So ayan. Nakabit natin ngayon. Tatanggalin natin yung ano, yung dati niyang battery na nakalagay doon.
Nokskie vlog.
A few moments later.
So ito yung dati niyang battery, nakuha na natin. Lagay muna natin dyan. Then ipalit natin to ng bago. Parang mas magaan to kaysa doon. Sakto lang siya. Oh. So ayan, naikabit na natin siya. Testing natin. Tingnan natin kung isang click lang ay under agad siya. Napakalakas. Hindi man lang siya nabitin. Ang lakas ng battery. All goods. So ulitin natin. Ulitin natin ha. Tingnan natin. So, ayan ha. Bago na yan. Ito yung dating battery niya. Ito yung luma. Yung nilalagyan pa ng tubig. O yung water solution. Try natin kung gaano siya kalakas. Yun oh. Andar agad.
Nice.
Ayos. Napakalakas. Yun oh.
Ilaw. Tingnan natin kung malakas ang ilaw. Ay, ilaw niya oh. Napakalakas, di ba? Signal light. Kabila. Yan. Lakas. Busina. Lakas. Nagbabalak magpalit ng battery, yun yung bilhin nyo, yung MOTOLITE Champion 5L para dito sa Rusi Flex 125 natin. So ayan, maraming salamat sa panonood. Sana po ay nakatulong yung ating video. God bless.